Okay, real talk. What will happen doon sa mga tao na naniniwala na ililigtas sila ng mabubuti nilang gawa? For salvation purposes po ang usapan dito. Yung mga taong naniniwala na tanggapin si Jesus pero magpabautismo, pero gumawa ng mabuti, yung ikinukonect nila sa kanilang salvation, ha? Forgive me for the noisy dog. Okay, sinasabi ko, ang Kristiyano, ang totoong Kristiyano, gumagawa ng mabuti dahil ligtas na. Okay, hindi tayo gumagawa ng mabuti para maligtas. Okay, gumagawa tayo ng mabuti dahil in the first place, saved na po tayo. O ngayon, anong mangyayari doon sa mga Kristiyano na naniniwala na ang kanilang mga good works ay magbibigay sa kanila ng salvation? Anong mangyayari sa kanila pag dumating ang rapture? Pag dumating po ang rapture, maiiwan po sila dito. Okay. Ito yung mga taong naniniwala na ang salvation ay pwede ring mawala pag nagkasala ka. Hindi sila naniniwala na sapat na yung ginawa ni Jesus para sila ay sukat maligtas. Ano ngayon ang mangyayari sa mga taong naniniwala na ang kanilang good works ay magbibigay ng salvation sa kanila? Well, maiiwan po sila dito sa rapture. Papasok na po sila sa tribulation. Mae-encounter nila yung Antichrist, mae-encounter nila ang lupit ng Diyos, ang puot ng Diyos, dahil sapagkat yan naman ang hinahanap nila eh. Nung nasa church age sila, ayaw kasi nilang paniwalaan na saved by grace, na salvation by faith alone. Kaya papasok na sila ngayon sa tribulation. Total, ito yung mga taong naniniwala na mag-undergo sila ng tribulation. Well, papasok po kayo. Congratulations! Tama ang paniniwala nyo. Okay? Pero kaming mga naniniwala sa full grace, sa pure grace, no? Mararapture po kami. Thank you, Jesus. Okay? So, ayan po ang mangyayari sa kanila. Papasok na sila dito sa 7-year tribulation kasama yung mga unbelievers, no? Kasama yung mga hindi mananampalataya, pero naiwan sila dahil nanangan sila sa works nila para maligtas. Ang maliligtas po sa rapture ay yung mga tao na naniniwala lang sa finished work of Christ. Period. Wala akong planong pahabain ang vlog na ito. Okay? Papasok na sila doon sa 7 years of tribulation. At mamimili sila whether magpapugot ng ulo or, di ba, magpatatak sa halimaw ng 666 or 666. Ibig sabihin, hindi sila ligtas? Ay, hindi. Kasi nanangan sila sa sarili nilang ano eh, gawa eh. Ayun, papasok na sila doon. Di ba? Yung mga naniniwala na ganun-ganon, ganyan-ganyan, yung mga nagsabi sa akin dati na mark of the beast na yung vaccine, eh papasok kayo talaga dyan. May encounter niyan. Maniwala kayo. Yung mga naniniwala na yung good works nila ay magbibigay ng salvation, ay papasok kayo dyan sa tribulation tsaka sa great tribulation. Congratulations po! Ha? Oh, bye-bye.